Hi guys! Kumusta? Kumusta po tayong lahat? Magandang araw sa lahat. Uh, nandito tayo ngayon sa Uyanguren kasi may pinuntahan ako guys. May hinahanap ako. Uh, saka basta may hinahanap ako na hindi ko mahanap. <laughs> Kaya dumaan ako dito sa grocery kasi mamili tayo ng konting grocery guys para dalhin natin doon sa bukid para may pasalubong tayo doon kay mama. So binili natin yung mga pangangailangan ni mama sa kusina. Uh, wala pang isang basket yung nabili ko guys, yung pinang-grocery ko. So kasi ang sobrang mahal na ngayon ng bilihin, kaya tipid-tipid po tayo ng konti. Kaya yung mga ginagamit lang talaga ng mama, yung mga basic needs ni mama, yan yung mga inuuna ko lang talaga guys. Titingnan natin ngayon kung magkano yung babayaran natin sa isang, sa wala pang isang basket na grocery. Kung magkano ang aabutin ng pinamimili natin ngayon guys. So, nandito tayo ngayon sa Uyanguren N C C C, paulit-ulit. Medyo wala pang tao yung grocery store guys kasi medyo maaga pa. Saka tamang-tama, wala pang uh, mataas na pila. So, medyo mabilis tayo ngayon makapamili. So, bumili ako ng isang kilong asukal. Sobrang mahal na ngayon ng asukal guys. Ay, yung thirty-six pesos dati, ngayon nasa ninety na. So, bumili tayo ng asin, yung uh, paborito ni Mamang gatas. Yan yung ginagamit ni Mama talagang gatas, eh, yung Bear Brand. Saka yung candy niya na mula noon hanggang ngayon, nasa bag niya palagi. Dapat bilhin mo rin yan guys. Then, uh, pansit canton, binilhan natin si Mama ng bitsin. Uh, yung Omega, dapat hindi mawala yung Omega guys. Saka yung bagoong alamang. Saka yung kape guys, dapat hindi yan mawala kasi yan yung mga partner ni Mama every morning. Dapat nandyan yan. Mawala lang lahat. Wag lang yung kape, gatas at saka asukal. Kasi yan yung mga kasama ni Mama paggising sa umaga, no? So, bumili rin ako ng para sa akin guys, yung Silka. Alam nyo naman. Yun yung ginagamit natin, Silka. Uh, hindi na tayo pipili ng mga mahal-mahal nga mga sabon guys. Saka binilhan natin si Mama ng B B oil, ng sabon. <clears throat> Titingnan natin ngayon guys kung magkano ang abutin natin. Oh, no, paulit-ulit tayo sa sinasabi natin. Kung magkano yung babayaran natin sa pinamili natin na wala pang isang basket. Dahil iba, sobrang mahal na ngayon talaga ng bilihin. Ewan ko na lang anong nangyari sa mundo. Bakit ang mahal-mahal na ng mga bilihin guys. So dapat kung nasa bukid ka ngayon, magtanim ka ng saging, ng balanghoy, ng kamuti, ng mais, para hindi ka na bibili ng mahal. Nandyan na lahat, di ba? Importante yon, may saging ka, may kamuti ka, may mais ka, may tawag dyan, balanghoy. Kasi ang mahal na rin ng bigas, para pag naubusan ka ng bigas, ah, adto ka na lang sa uma mo, sa sakahan mo, magkubkob ka doon ng mga kamuti, ng mga balanghoy, para hindi magutom yung pamilya mo, di ba? Ganyan lang talaga guys, diskarte na lang talaga sa buhay ngayon kasi sobrang mahal na po talaga. Ah, di ba? Ang mahal-mahal, ang mahal-mahal. Ano pa ba? Ah, laban lang talaga tayo nito sa buhay. Laban lang ng laban. Tingnan mo ako guys. Bumili ako ng kolon. Yung kolon ko nasa ano lang yan, forty pesos. Oh, di ba? Hindi na tayo bibili ng mamahalin guys. Yung okay na yan, thirty pesos, thirty, forty pesos na yan. So, nabayaran ko lahat is seven hundred ninety-three and twenty centavos. So, dadalhin na natin yan sa bukid guys, yung mga pinamili natin.
Welcome to my vlog. Ay, sa sa vlog na.
Putla na lang na eh.
Okay, okay. Careful, ah. Ba guys, so guys.
Oh, tara.
Mm!
Ito mo.
I'm your one and favorite white rabbit.
Nescafe talaga.
Basin ganahan mo mudugang ani guys, tara oh. Yan ay white rabbit.
Kaya mo na mag-vlog dyan.
Para para marami namang white rabbit si Lola dito. Ah, di mawawala ang brown sugar.
Super.
<laughs>
Ano ay?
Kung may brown sugar, may Nescafe. Ah. Ay. Kini kung wala mo sudan guys, pwede na siya sudanon. Mmm, bagoong.
Omega.
Ako ah.
Endorser.
Di ano tanan.
Ah.
Da ikaw pa si mama.
Kung kung wala, kung wala may nani guys, ah, pwede ni kini sa to.
Malangod oy.
Pansit Canton. Ay, chili mansi na siya guys. Ah.
Nga tanan.
Shampoo. Ah, coconut.
Omega.
Ah, humot na kay si Lula ani guys.
Wow.
Ay, panglaba. Ay, nagsilka na si Lula guys. Ah, pampaputi.
Kuan lang ay.
Kuha na.
Ay, mo hadi ka kaangkol din ni guys, sorry.
Yan oy. Colgate oh.
Kuha ko.
Omega.
Kini pampawalag pamaol. Omega.
Yung sabon.
Ay, sabon.
Ang kuan diha.
Ah.
Gatas.
Ay. Oh, baby pa man si Lola guys. Bear Brand.
Burang.
Pangsagol niya sa kape para di pait.
Asin! Ah, kung, kung walay asin, walay sabaw. <laughs>
Bukas ang tate sa kasako ba?
Ay guys, kulang ko daw ni kailangan nag kailangan bugas guys kay mahal ng kilo.
One year na ro.
Tag ano na fifty-four. Gawas na natin eh. Kan kay pansit canton no.
Hmm.
Ah.
So, balik na ka.
Ha? Balik na na eh. Balik na daw nako guys.
Toyo.
Ay, ingon pa din ako.
Toyo kay
Toyo. Silver Swan. Himo ko ganahan sa Ajinomoto.
magamit na ko itong ang bayad ko pa.
I-put na natin, ibalik natin dito guys.
Ano yun?
Dahil baka mawala tong mga pansit canton.
Pag ano na mo na, pag kuan naman.
Nasa mabuting kamay.
Bye guys naman.
Bye guys! Bye guys! Bye guys! Bye guys!
Hi guys!
Bye guys. Bye guys!
Galit naman ang lola ko nag-bye guys.
Guys, guys!
Guys. Huwag niyo kasi siyang disturbuhin. Sa ang White Rabbit, ayaw kalimti. <laughs>
Yan na.
Bye-bye guys!